So ganyan na po yung mukha o balat ni AA mga ka-update. Malayong malayo na doon sa dati niyang balahibo saka itsura. Kaya try nga namin siyang gamutin ng ivermectin at i-update namin after ng mga ilang araw kung meron ng pagbabago. So tuturukan natin siya ngayon mga ka-update.
Kakatin yan. Balat lang.
Ang dami ako ng dikit. Yung ginamit natin mga ka-update. Tinurukan natin ng 0.4. Tignan natin, i-update lang namin kayo sa loob ng mga ilang araw kung may pagbabago nga ba. Mga ka-update, D1 ngayon ng pag-inject namin kay AA ng ivermectin. In-observe ko po siya maghapon, nagkamot pa din pero hindi na kagaya ng dati na talagang halos kakakamot lang, pag hinto niya, kamot na naman. So, patuloy natin itong i-monitor. So yan mga ka-update, after almost 3 weeks, still lang, ganyan pa rin si AA. Pero parang okay na yung balat niya. Ayan, kinis na. <laughs> Tapos yung mukha niya, wala naman siyang mga sugat. So 3 weeks na to siya na na-injection na natin ng ivermectin. At ngayon nga ipapalo up na naman natin siya. So, yan. Halos wala na rin mga kuto na makita sa kanya. Actually kasi bagong ligo ito. Naliguan. Shampoohan siya. Ayan, kinaamoy niyo yung kanyang amoy mga ka-update. Mabango. <laughs> Mabango yan ng shampoo. So, tuturukan natin siya uli ngayon. So, ito ang ginagamit natin mga ka-update. Ivermectin siya na ganito kalaki. Susubukan lang natin ito kung gaano kabisa. Para doon sa may mga problema sa alagang aso, masubukan din ito. Ilagay naman tayo ngayon ng 0.5 ml. Ngayon siguro gagamitin ko. Nakaraan kasi 0.4 ml. Ayan.
Harap tayo uli. So yung mga ka-update, update namin kayo kay EE. So ano na siya ngayon, almost 1 month na na-injectionan. Makamot pa din ng ivermectin. Pero medyo ano na din yung kanyang balahibo. Ayan, unlike nung una. Ayan, nung una ay talagang kalbo siya at parang masyadong makati yung kanyang katawan. Ay, nangangamot siya pero hindi na masyado siya nangangamot. At yung isa pang napansin namin, wala na siyang masyadong kuto. Ang tawag sa amin, bitik. Malaki ng kaibahan do sa una na makita nyo rin kanina do sa unang video na yung una talaga meron siyang kati-kati, mahina na yung katawan niya. Pero ngayon medyo okay-okay na siya. So update namin kayo uli para hindi masyadong mahaba yung video natin. Sa mga ilang araw ay update namin uli kayo sa magiging kondisyon ni E. Kasi talaga napuruan siya ng kati-kati. Actually, hindi lang siya yung nagkaroon ng mga kati-kati dito sa amin. Maraming aso yung nagkaroon ng ganyang klaseng sakit. Pero mabuti naman si E ay ano na din siya. Bagamat kumakamot pa, pero may mga balahibo na siyang tumutubo at wala na rin siyang sugat. No? Tainga niya, wala na yung sugat. Nagkaroon niya ng sugat dyan sa tainga niya. Yan. Tsaka hindi na rin siya mabaho. Yan. Gusto niyo po yung video ito mga ka-update, paki-like na lang. At kung mayroon kayong problema na ganitong klaseng problema sa aso, maganda rin talaga yung ivermectin. Kasi meron namang epekto. Kahit pa paano makita natin meron ng pagbabago kay AA. So, update namin kayo patuloy sa susunod pa ng mga araw. Okay? So, dalawang inject pa lang tayo kay AA. Okay? Thank you very much. To God be the glory and God bless po.